Metal detector, kailangan ba talaga o hindi? Maraming mga amateur treasure hunters ang nawawalan ng gana sa paghahanap sa mga nakatagong Yamashita treasures dahil wala silang kagamitan o metal detector. Pero ito ang importanteng dapat mong malaman. Hindi gaanong nakakatulong ang metal detector sa paghahanap sa nakatagong Yamashita treasures. Dapat mong malaman na ang mga metal detectors na ito ay gawa sa ibang bansa. Ibig sabihin, ang mga ito ay na-design o tested para sa klase o uri ng kanilang lupa. Kaya kung merong demonstration na video ang metal detector na produkto na nais mong bilhin, ito ay parang napaka-epektibo. Pero kung ito ay iyong binili at ginamit dito sa Pilipinas, hindi mo na ito maintindihan kung bakit parang defective o napakababaw ang kanyang detection. Ang lupa dito sa Pilipinas ay may napakataas na iron contents kumpara sa ibang bansa na gumagawa ng mga metal detectors. Gayun din ang lahat ng mga batong matitigas na nagkalat sa labas at ilalim ng lupa. Isama mo na rin ang mga nagkalat na mga basura, shrapnels at kung ano-anong mga metal na bagay. Ito ang siyang mga karaniwang dahilan kung bakit hindi epektibo ang metal detector sa paghahanap sa nakatagong Yamashita treasures dito sa Pilipinas. Ang isa pang dahilan, ang mga metal detectors ay mababaw lang ang kayang abutin na lalim ng mga ito. Sa tingin mo, kaya ba nitong ituro ng direkta ang nakatagong deposito sa isang tunnel? At kung sa tingin mo na ang metal detector ay ang siyang tanging susi para sa paghahanap sa mga nakatagong Yamashita treasures, ikaw ay nagkakamali.
Dahil kung ito nga ang susi, matagal na sanang nakuha na ang lahat ng mga kayamanang itinago ng mga sundalong Hapon. Pero hindi. Maraming mga treasure hunters ngayon na may matitinding metal detectors. Pero hanggang ngayon, hirap pa rin sila sa paghahanap sa nakatagong deposito na kanilang hinahanap. Oo, merong mga kayamanang nakabaon ng mababaw lamang at ito ay kayang abutin ng isang metal detector. Pero ang karamihan sa mga mabababaw na deposito ay pawang mga giveaway o maliliit na deposito lamang. May malaking pagkakaiba kung ang iyong nahanap ay ang pinakadeposito dahil sa umpisa, ito naman talaga ang iyong tunay na pakay o hinahanap at hindi lamang ang giveaway. Kaya ang mapapayo ko sa mga amateur treasure hunters, huwag kayong masyadong umasa sa mga metal detectors. Dahil base sa aking mga karanasan, hindi ang aming metal detector ang tunay na nakakapagturo sa mga tamang direksyon at lokasyon kung saan nakatago ang deposito. Ito ay walang iba kundi ang tamang pagbasa sa mga kahulugan ng mga marka. May natutunan ka ba sa videong ito? Kung oo ang sagot mo at ikaw ay isang baguhan dito sa channel kong ito, inaanyayahan kitang mag-subscribe, i-like ang videong ito at pindutin mo ang small notification bell icon. Sa iyong pag-subscribe dito sa aking channel at sa pagpindot mo sa bell icon, ikaw ay mabibigyan ng alerto sa mga bago kong mga videos. Pero kung mas hilig mo naman ang pagbabasa, nais kitang anyayahan na bisitahin ang aking blogging website sa treasurehunt.club. Maraming salamat sa iyong panunood at happy treasure hunting!